Pinakahuling kawil. Kain tayo, inihaw na naman yung ulam. Ito, masarap ito sa ihaw. Baga-baga. Yung plan B. Tapos pag hindi gumana yung plan B, may plan C na naman. Ah, oh, sarap nito. Umuusok na yung inihaw. Good morning, good morning sa inyo mga ka-TV Mix. Ito na yung unang buya natin. Sana makahuli tayo ng ano, isda. Ito yung unang buya natin.
Mamay.
Oh, kabay. Okay, hilahin lang muna namin yung ano, kitang. Kuha tayo ng pangulam, pang ihaw. Ito, masarap ito sa ihaw. Baga-baga. Oh, buhay na buhay oh. Uy. Ito ka lang. Yan, dyan ka muna. Grabe tagal pala mamatay nito. Halos isang oras bago namatay. Kung hindi namin pinukpok yung ulo, hindi mamatay. Gutom na kami. Sorry kaibigan. Ah, sausaw ka muna dyan. Balikan lang namin mamaya. Natimpuhan natin yung payat. Natakot sa baga. Baliktarin natin. Ayan, umaapoy siya sa ano, taba. Nabigla pala siya sa ano, apoy na malakas. Oh, ang bango ng amoy niya. Parang, parang lechon. Oh, nagmamantika. Ah, nabigla pala yung sa ano, apoy. Kaunin na natin. Uy, natanggal pa yung laman. Yung laman niya naiwan. Oh. Ah, yan oh. Tapos ito yung kumi kagabi. Oh. Yan oh. Idaing natin to, ibilad para sa mamayang hapon. Ano natin, isugba, ihawin natin. Bilad natin sa ano, taas para matuyo ng konti. Ano. Diyan ka, mamayang hapon ka. Masarap pa ihaw, ihaw, ihaw. Ito na yung day 2 na tapos na rin hila yung itang. Sa awa ng Diyos, perfect. Perfect, walang huli. Puro pamain. Ayaw ata nila ng pamain ng ano, indong. Pakita mo dulo. Ayan dulo. Oh, walang kain sa ilalim. Dito lang sa taas ang kain. Kain muna kami. Pangalawang jackpot namin. Hindi gumana yung plan A namin. May plan B kami. Abangan nyo. <laughs> Yung plan B. Tapos pag hindi gumana yung plan B, may plan C na naman. <laughs> Kita-kita sa plan B. Sa akin, sa iyo, sa ating dalawa.
At sa'yo. Pabili ng Lucky You.
So ito, sausawan. Lagyan natin ng toyo. Toyo na, ay toyo, suka. Konting toyo.
Dagdagan pa natin ng toyo.
Lalagyan.
Ay, toyo. Dagdagan pa natin ng suka. Smooth lang. Op. Kinakamay lang yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ikaw, para kanino ka bumabangon?
Sa kape puro.
Sa kape puro, sa'yo yan. Ito sa akin. Kain po tayo, kain. Okay. Unang sausaw.
Kain.
Ah, oh, sarap nito. Tikman nyo. Oh.
Ugma makakuha na ba?
Ang sarap.
Ugma makakuha na ba? Ugma ba?
Pohon, pohon. Ang taba niya pala.
Di pasar niya kayo. Magkompresar.
Tapos lagyan natin ng asin dito. Sa gilid.
Yeah. Bulan tumuhod. Yawa. Agay.
Mukbang lang tayo ng ano. Ng
Red card.
baga-baga. Ba't natin. Nandito yung sarap.
Ah.
Nagmamantika oh.
Wow.
Grabe kataba nito. Yummy.
Yummy.
Yung isa, mamaya, bukas yon. Part 2, part 3 yon. Plan C. Dito tayo kape. Ah. Ang sarap.
Ang sarap ng
Sarap na kainan. Ang taba niya oh. Ang taba.
problem.
With sounds pa, with feeling. Ito naman. May kasamang uling.
Medyo mapait-pait.
Sarap talaga ng isda oh. Tabing taba.
Kabay kabay.
Muntik ka na. Tumuka. Abangan niyo yung plan C namin. Tsaka plan B.
Okay, ah, video na.
Ngayon, plan B muna ngayon.
Sana yung plan B makahuli na. Pag hindi pa makahuli, plan C na naman tayo. Day 3. Yun, kain tayo, kain. Kain muna kayo dyan, baka ginugutom kayo. Tingnan nyo yung panahon. Grabe kakalmada. Pura buyag, pura buyag. Pura usog. Kalmang kalma.
Puro usog, pautog.
Kalmada, no? Walang ka, ano, kaalon-alon. Singot. Ang sarap, ang taba. Okay, diretso na tayo sa plan B. Day 2, plan B. Ang daming trosong lutang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang dami. Ang lalaki pa. Ayun o. Pag nasa sentro ka yan, akyat bangka mo dyan. Oh, laki oh. Ayun o, mga sanga. Malalaki sanga. Yung isa, ayun o, sa unahan, layo, layo na. Yan na yung pangatlo, may dalawang ibon, kanaway. Ayan, lumipad na. Yung isa. Oh, ang hahaba. Ayan o. Apat, lima, anim. Yung isa kawayan. Ito kawayan. Ito mga kahoy, troso. Oh, kahoy, tatlo. Sa unahan may malaki. Saka dito, daming ano, daming samo. Mga lihira. Daan tayo sa may konting samo. May kahoy pa nakatayo. Ayan o. Laki. Oh. Sa lalim. Ito talaga, isang buong puno. Bay, daghan isda sila bay. Yan, daghan isda. Yan, pag ganyan, malalaki. May ano yan, may mga isda sa ilalim. Laki oh. Isang buong puno. May dala pang lambat. Wala, katakbo. Laki oy. Dali rin.
Ano bay?
Umbot, sorry. Putot. Putot ni bay.
Ano bay?
Bay.
Ha?
Ala. Kanuping, murag suno og kaon. Ayun o, kumain.
Ay, nagsangita.
Parang lapo. Naku, lagi. Ganun ulit. Oh. Again. Kotok na naman. Lagi na lang ganito. Kahuli na naman si Brother Paul. Anong huli yan?
Punggok. Kanuping.
Gunggok daw, kanuping. Tingnan natin kung kanuping. Kanuping nga.
Basbay.
Ayun oh. Ah, labas yung tungol. Okay. Huli na naman. Lapo daw, lapo. Tingnan natin kung lapo ba. Lapo kaya yan? May pailing-iling ka pa ha.
So, no, may. Ano lang, Injection ba?
Ayan, lapo daw. Sana lapo.
Injection.
Naday daw. Tro, lutaw. Lapo nga. Nice. Lapo.
Ala, ulpot.
Ay, <laughs> ulpot pala. Ulpot, grouper na pula. Strawberry. Oh, mahal na pala buhay bay.
Ang kali. Palit ka na eh.
<laughs> Kala ko lapo.
<laughs> Palit ka na eh.
Strawberry. Ayan, may pamain pa sa lalim oh. Ah, titusok yan. Oh, labas ng hangin. Hilot-hilot. Ang daming sugok oh. Bula-bula talaga yung ano niya oh.
No.
Ah, sugok. Hilot-hilot. Hilot-hilot. Oh, tingnan niyo. Grabe na kondisyon.
Tote.
Diba? Ganun lang. Ulpot daw. Tingnan natin kung ulpot. Lapo. Alam mo, gihapon di ay.
Pa rin.
Ganun pa rin tayo. Hmm. Parang lapo lang din. Okay. Kunin mo na.
Ah, ito na. Ito na ang kumi.
Baka tuyo na yan.
Oo, sobra na.
Ala, grabe tuyo na yung kumi oh. Ito yung hapunan natin. Ah, ang sarap nito. Oh, yun oh. Yung balat niya parang ano, parang saan eh, sa Tagalog sa kanang kuan?
Malaki. Malaki na yan.
Bayran?
Ano?
<laughs> Anong Tagalog ng ano? Ng bayran sa mga Bisaya o si Tagalog sa bayran? Yan yung ano, tawag ito, carborundum ba? Carborundum di ba sa English? <laughs> Tiyo, parang carborando, <laughs> Parang liha di papel yung ano niya, yung balat sa sobrang tigas.
Ay, liha yan, liha.
Pero masarap yung laman.
Parang inasal yan.
Oh, may masarap yung sa laot, wag yung sa tabi, yung malapit sa isla. Yun ang ano, yun ang hindi masarap.
Deadly yun, yun
May kinakain yung ano, alam niyo na.
ang deadly.
<laughs> Oh, sabi mo para mamaya. Ah, may ilang kilo?
Mga kalahati.
Kalahating kilo. Hello sa inyo Tita Babes at Tita Yuli Agapay ng Nueva Ecija. Yan, salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay. Abang-abang sa susunod na vlog. Maraming salamat. Day 2, Plan B. Ilabas mo na yung pamain na Plan B. Ayan, pamain natin.
Indong.
Indong tsaka ano, pating na ano, patay. Plan B natin. Ito yung Plan B. Halo na ito, karne ng pating. Hiningi natin to. Kasi ito yung kahapon. Binalik lang natin. Unang pamain oh. Karne. Juicy. Sana makahuli tayo bukas. Sana bukas yung kumain hindi pating tsaka indong. Kasi madidiscourage tayo. Dapat yung kakain yung ayos din. Kahit mamsa. Huwag lang yung pating tsaka paka, tsaka ano, indong. Abante gamay bay. Hop, yan lang. Umuusok na yung inihaw. Ah. Ang sarap niya. Oh, ang taba. Nagsisibo-sibo. Happy happy win. Huling pamain, huli.
Okay.
Baby. Nariyan na lahat yung kitang.
Ito na yung ano, day 2. Yung day 2 na plan B natin. Sana yung plan B natin gumana. Yan, kasalukuyan umiikot pa yung kitang natin. Tapos mamayang gabi, night fishing na naman tayo kung sakaling may madagdag. Malalim mo, tagal lang ikot. Yung doon banda sa pangatlong buya, inano tayo kasi nagpulupot yung nylon. Yung isa tuwid ganon, tapos yung pangatlo nagpaganon. Tapos yung pinakalas, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Diretso na pamunta dito. Straight na yun, oh. Tuwid na. Bakbaka na po, bakbaka na. Tikman natin yung masarap na kumi. Sausaw natin yan dyan sa ano, suka. Ah. Nasiyok. Kaya sounds pa. <laughs>
Sabor.
Sarap ng kumi.
Yung plaster bay.
Nga, kaon. Dalawang piraso. Ayan, dalawang pirasong ano, kanuping. Naglambigit. Oh, isa. Ah, grabe naman sa kamilya, no? Oh, dalawa. Dalawang kanuping. May dalawang kanuping yan, no? Galing mga brother Paul, ah.
Siyempre, ako pa.
Ah, uy. Naglangoy-langoy na. Ay, lawa, paon.
Ala, tantang!
Ha? Naigo to, ha?
Igo!
Eh, wait na.
Natantang!
Ito na paon. Sig, pating to. Lah.
Natantang ang buang.
Las, lasi ako.
Dako nang gibira.
Wala mo sangita. Wala ito kasampak. Sayang.
Piskot.
Ari ulit, ari ulit. Napakaisisiw.
Apa? Nakachamba si Katibi Mix, oh.
Kem. Pa. Ah, di ba? Kanuping, kanuping.
Kanuping.
Di ba? Good morning. Day 2 na ngayon. Maya-maya, hila tayo ng ano natin, kitang. Ito na yung plan B natin. Huling ano, huling pataw. Silo ba? Lah. Ano ba yan? Patay na, pero okay na yan. Tignan nyo kung saan tumama. Dito, lapit mo.
Ay, ate namatay.
Patay na. Okay na ni.
Bro, ba?
Okay na ni kay sawa tayo kuha. Huling <laughs> kuha pa yun. Pinahirapan kami sa pinakahuli pa. Tingnan nyo. Tama. Ikaw ba?
Pinakalas.
Ikaw ba? Kanang ipakita sa tanan. Ano?
Ano, sige, sa <laughs> lumatay sayang ay, gasgasa ay. Ayan oh. Isa gamay. Pinakahuling kawil. Ayun, ano yung ano yung pundo?
Mundo.
Oh, tapos ito. Ito ba ito? <laughs> Yan, ana. Huling ano? Huling kawil.
<laughs> Halika,
Doon pa kumain.
Dito sa dapit tabay.
Sus. Pero okay na yan kasi sa walang huli, kaysa sa walang huli. Na 3 by 4 no. Yan. Thank you Lord, may grasya isa. Kahit patay, okay na. Ito na yung day 3 natin. Plan B. Sa plan B, nakahuli tayo ng isang ano, grouper sa pinakadulong, sa pinakalas na kawil. Yung plan C natin, may plan C pa tayo. Yung plan C natin, uwi tayo ng isla natin, patimbang natin yung huli natin at magpahinga tayo. Yun ang plan C. <laughs> Surti ay sa last taga pa yun.
Last bandera, nagsuko na siya.
Nabali dahil ano, binunggo ng malaking troso kahapon sa day 2. Hindi na nakatayo, baldado na. Kawawa yung ano natin, bandera. Repair lang, re-repairin lang natin yan.
Suko ang Pilipinas.
Binangga yung ano, bandila ng China. Ayun o, bali. Hindi nakatayo. Baldado. Mukbang ka ron. <laughs> Kunti na palang ilo. Kunti na lang ilo. Tapon natin to. Sobra pamain. Ayan. Para mabusog yung ibang isda dyan sa lalim. Nangamoy na rin kasi. Kita-kita tayo sa tabi kung saan tayo nanggaling. Kain tayo, inihaw na naman yung ulam. Paborito ng bayan, inihaw. Inihaw na daing. Yan o. Whoop, ipakita ang mga naong bay. Yun, tigi-tigi. Ayan, ang luba, namatay. Nagpatiwakal. Munggok. Oh.
Di ka?
Thank you.
Pangulam ni Idol Charlie.
Yan, maraming salamat, Idol.
Okay, thank you.
Ako po.
Okay, ang auman. Medyo lang.
2, 6. Tigi-tigi. Wala na pagkaroon tigi-tigi di eh. 2, 2.